Padapit lang.
Ayan mga chong. Second catch ni Chong Hogan.
Magandang gabi mga Chong. Andito kami ngayon sa Talisay. Kasama ko ngayon si Chong Chris, si Chong Hogan, Chong Pitik, at si Kuya Mark. At siyempre ang inyong lingkod, si Chong Marlon. So mga Chong, start na tayo. Lusob-lusob muna dito sa Talisay. Let's go!
Ayan. Likod natin. Ah, kabusaw na. Sumali ng Ferris wheel.
Tara. Tara, walang tugtog.
Yun eh, meron. Kamar. Ando na yung tatlo.
Padapit lang.
Ayan mga chong. Second catch ni Chong Hogan.
Kandilo.
Walang hamo. Kanduli. Ang ganda-ganda na dito, no? May parang buhangin na, no? Walang hamo. Kanduli. <laughs> Tigas.
Ang lambot nga. Nasunod.
Kasing matigas.
Ang hirap tanggalin ano. Nasunod. Mahuli na kaya?
Ano pa, dalawa.
Ah. Tilap, tilapia din.
Laglag.
Malalaki naman.
Ay, lang. Pero dito lang, ano pa nang dali kami dito, minsan anim na kilo.
Hmm. Hmm.
Tatlo sila bumanat. Ito pa yan.
Anim, oo.
Minsan may tatlo lang, apat.
Hmm.
May malabo-labo daw.
Kanduli wala nakita. Hinuhuli na din ninyo.
Minsan kaduli, marami din mahuli dito.
Hmm.
Pag ano.
Ay, hinuhuli na din ninyo.
Oo, kinukuha lahat.
Kamay.
Ayan, Chong, nakakadalawa na.
Two hits na. Pag ano pinanam ng sentro, ah, pakitanggal yan.
Hmm.
Tibo. Pagka na, hiti-hiti lala.
Oh, malaki yung isa.
Oh, tilapia.
Ayos na din.
Hilab na hilab eh.
Huh.
<laughs>
Tilapia.
Nasa. Ah, maganda.
Yung makunta yung ating mga bubot. Ha?
Yung pidik tumira, sala.
Ayun.
Ha?
Ating mga dala, hindi ko na makunta.
May ano naman, may kas na doon yung ano, may tao. Ah, Chong, yung pidik.
Sarah.
Saan ikaw?
Wala pa ako kahit isa.
<laughs> Si Ogan, nakakadalawa na. Si Ogan.
Isa kilo, isa? Isa kilo, isa? Alay, akin tinapon ko akin.
Ha?
Tinapon ko yung kaduli ko.
Bakit?
Alaliit ay.
<laughs>
Patibo pa ako.
Sabi ng mama.
<laughs> Magandang, magandang gabi sa inyo mga katribe.
Sabi ng mama niya. Paso nga aking ano.
Mga chong at chang at uh, ito. Bali ang naging plano po talaga namin ngayong gabi. Since nakakita po kami ng uh, tumuhong daw itong sa parte ng ng uh, Talisay, Batangas. Bali, pero pa nakakasakop ay parteng uh, uh, parteng Tanauan. Nagpunta kami. Bali, kita niyo naman, naka, hindi ka lang hindi lang kami nakapag-interview sa una naming pinuntahan. Kasi maraming tugtog, baka makaparay tayo.
Tubo kayo.
Kaya lang problema naman natin, wala tayong nahuli doon.
Wala. Kakalasin na kaya? Wala daw bukas pag alas nuwebe na.
Wala nang daw bukas pagkagatong oras.
Eh,
May pagkalag ka naman.
ayan na, ang nangyari, eh, nasiraan tayo, naplatan tayo.
Meron.
<laughs> Ito nangyari yan, oh.
Kakalasin namin. Napasok ako ng tambutso.
Ayan.
Oo, ako kakalag.
Ayan.
Teka, huwag mo na tanginin.
Nasiraan po kami ngayon, eh, hindi gabi. <laughs> Wala na nang bukas ang ganitong oras.
Ano na ito? Ha? Ipit. Wala na daw.
Wala na daw.
<laughs>
Dito tayo hanggang bukas.
Umanod.
Ganito ang nangyari sa atin.
Umanod. Umanod, dadalawang tambutso.
Napaso ng tambutso.
Nasaan kaya? Dito sa mga, ano?
<laughs> Aray ko na.
Hindi na, hindi.
Ayan. Bali, wala pa eh. Ito yung ating ano, mga cooler. Wala pa lagi tayong huli. Wala pang kahit ano mga tribe. At uh,
Huwag mo munang anuhit, mainit ang tambutso.
Wow.
wala ang ginagawa po lang natin yun ay kinakalag yung ano, gulong.
Pahigit.
Ha?
Hindi.
Pahigit.
Tingin.
<laughs> Ano klase gan.
Sarado na daw lahat ngayon.
<laughs>
Sa mga oras na ito. Kaya tayo ay mag-aaluyan muna din eh.
Wala ka tayong nakaluyan. Dito kami sa Taal Yacht Club.
Yeah.
Eh, eh, pahigit, patulak.
Ayan. <laughs> Ano ka tayo magtagaytay na laang?
Testingin mo, papatulak.
<laughs>
Oh, walo stick.
Patulak ang luwag niyan.
Napaso pa si Pisa Marlon, oh.
Palit tambutso.
Patulak. Patulak ang luwag.
May kalsiyong na, baka makapatak. Mainit tabutso ay, makaanod siya.
Napakalala dito naman.
Sabing maya maya, at ang init pa.
Sa nga, bantay-antayin mo.
Huwag mong kapirsahin at baka mabilog. Tudas tayo lalo na yan.
Pag hindi na <laughs> Hindi ako.
Wala, bilog na eh.
Iya, sabi ng maya may mainit niya.
Ba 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 ba.
Sa mga linte, huwag mo kalintihin.
May ano nga, may panga.
Ipit.
Hindi natin alam kung anong mangyayari ngayon sa atin dito, mga ka-tribe. Hmm.
Malayo pa man din tayo kanina.
Sakit, putang ina.
Ano pa naman tayo may pagsalita pa naman tayo.
Mabilog na. Oo.
Buhay.
Bilog na nga.
Natalo na eh.
Sabing mamaya at napakainit niya, may malambot.
Pero ko, nag-iinit ka sa takbo.
Oo. Mamaya, tayo pa mahinga.
Hindi ang mga bakal niya, may init niya.
Hindi, kaya dapat siguro nga yan. Hindi malambot ang ano, sa takbo.
Oo.
Malambot kanina.
Nag-iinit.
Pahinga muna tayo mga ka-tribe.
Mainit din ang kamay.
At bahala na kung ano mangyayari. Nasiraan pa tayo dito.
Nga. Ano
Barangay, anong barangay tayo nasiraan ngayon?
Malaki.
Ano? Talisay na ito.
Napalit na ng konti.
Oo.
Tama, ito expedition.
Barangay Banga.
Yun.
Santa Maria.
Tama rin ha?
Maria.
Baka ayaw nga. Baka, bakas tayo.
<laughs> Bangas. <laughs> Nakasalubong pa.
Ay, lalo paggabi ng paggabi. Lalo wala tayong mapagpagawaan.
Nakasalubong pa natin kanina si Makmak. <laughs> Makmak, kasama ka.
Ano nyo? Dahil
<laughs>
Ayan.
Ito rin, pudpud na oh.
Uy, nako.
Oo, kapal pa niya. Bili na natin, akin na yan.
Ang ko na eh. Kalinti.
Tara tayo, pisan. Palit daw.
Pudpud na naman yan.
Hindi kasi nga naman nagmumang nga rin. Ah.
Ang anak na bilog pa nga.
Ano nga naman pa hindi mga pagdala naman ng gamit? Ano? Ano nga ano?
Ay. Wala kang dala cellphone dyan.
Wala.
Hmm.
Hindi naman wala.
Baka pagtadyak mo naman ay sumundot ka diya sa kwangiyay.
Dandahan baka sumulto.
Patay ka diyan.
Ayaw, ayaw na.
Ayun!
Yun.
Ayun.
Tama, yun ang baga.
Sabi ko na sundot ka eh.
Sumunod na.
Basta.
Nakakita ko sumunod. Sumunod na.
<laughs> Bakit hindi matigas ang ulo?
Sumunod ka. Ang problema ay
<laughs>
Ang galing mo, Alfred.
kung may bukas sa ano,
Eh, kung hindi nyo susubukan, eh, ano mangyayari sa atin dito?
kontra.
<laughs>
Kontrabida na yung nag-
Bakas mag
Hindi yung
nagkakalas.
bakas mag tayo ngayon.
ano, kontra na yung ang kontra na yung ano, yung tornilyo.
<laughs>
Kontrabida na ngayon nagkakalas.
Eh. <laughs> Yeah. Paano nang mangyayari sa atin ngayon ito?
Dapat.
Magdikit, hindi na tayo mag-iihaw.
Ay, wala man tayong iihaw.
Meron na, may huli naman tayo ilan na.
<laughs> Yung kanyang mga huling dalawang ga, gaanong kanduli.
Nalpasan pa yung palos.
Eh, <laughs> nalpasan.
Sana ay masarap ay.
Oo, papalitan na raw.
Ah, ikaw.
Dito tayo nasiraan mga katribe.
Walang nga.
Sa Taal Lake Yacht Club.
Favorite ko yun.
Ayan.
Kung tayo bagay kami rin kay Mama Pilising sa anak, ano, hindi tayo isang tawag tayo.
Oh.
Ano nga ba gayon? Anong worldwide ba ito na?
Rescue nine one one.
Ah.
<laughs>
Ako, pla, isang wala tayo.
Eh, di, bitaw ako. Balik na.
Ano,
Ayaw na nga tribe.
ano pa natitira?
Buti naman natatanggal na yung gulong.
Ano pa natitira?
Ha?
Ano pa natitira?
Tatakbo na lang yung
Natitira.
Doon na baka magpatak.
Wala na.
yung bilog na maliit doon sa preno.
Hindi, wala na yun.
Oh, bago ko lang palit ang ano nito yun.
Hmm, kaya ang init.
Init ang rim.
Hindi talaga, takbo.
Yan, magpatak itong rubber damper.
Hindi, iwanan na yan.
Hindi.
Iwanan na natin.
Hmm. Baka mo pagbibitbit magkulang pa.
Yan na, yan na.
Hindi, meron na.
Hindi, ganyan na nga. Ano mo na din eh.
No, kaya mag-drive.
Pisa Marlo.
<laughs> Wala nga linya.
Eh, ikaw na Pisa Marlo ang ano. Mag uh, maniho noon.
Ganun. Wala, wala. Iwanan mo na yung cellphone dito.
Sama Chipet, i-vlog mo.
Ang cellphone mo.
Patayan pa ako.
Oh.
Wala ako pang...
Oo, oh, natilip pa ako.
Eh, sabi ko rin hindi.
Oo nga.
Ah, may mga akong gubat ah, kaya ako umuwi.
Saka baka pag pili mo din eh.
Eh dito na.
Hindi, hindi, sa sulok na.
Ah.
May C C T A.
Yeah, wala man tayo ginagawang masama eh.
Ay, ba't ka naghuhubo?
<laughs> Mga tribe, wala naman kami sinasabing masama.
<laughs>
Oh.
Yan, ako.
Kaya mga chong, mga tribe, uh, buti may nakita pa tayo na bukas ng vulcanizing shop at nakapakiusap naman tayo. <clears throat> Buti at kahit gabing-gabi na eh, tayo napagbigyan na vulcanize yung gulong natin. Bali dito tayo nakapagpa-vulcanize mga katribe. Oh. Ayun, si Pisa Marlon na napaso. Oh. Yan, salamat po dito sa Bilider Vulcanizing Shop. Ayan. Salamat at uh, oh, vulcanize yung vulcanize tayo.
Kala ko nalusong yung dalawa eh.
Tumawag si Melanie.
Oh.
Loadan mo daw.
<laughs> Ayun.
Oy!
Pinapag-vulcanize kami mga tribe. Maraming maraming salamat po sa Bilider Vulcanizing Shop.
Saan nakadali?
At kahit uh, gabing-gabi na eh, pinagbigyan po kami.
Loadan mo daw si Melanie.
Sarado na?
Sarado na, nagiinom na nga ay.
Alin tayo yung bukan din na, yung may... Ano ko tayo?
Nakita namin nakaupo. Sarado na eh.
Mm-hmm.
Sabi namin ay pagka binuksan yung gate, tapos ilaw.
Yung may gwardiya?
Hindi, yung hindi na sa magiinom pa nga eh.
Ayun. <laughs>
Nahingi ng salapi, binigyan ko na ng isang daan.
Oo. Eh, saan yung isa?
Ha?
<laughs> Yung isa.
Lawa.
Galit.
<laughs>
Tama ang ganda pinamamalaan namin.
<laughs> Sino yan, si Otoy?
Oo, ang ganda, lalaki.
Ang lalaki.
Ikaw, ang lalaki oh.
Ang lalaki na pinamamana namin.
Ha?
Eh, eh, <laughs> palengke. Ano naman eh.
Sa dagat kami.
Ah, oh.
Eh, gan.
Sabi naman.
Basta ako ilaw.
Ah, linte, linte.
Oh.
Oo.
<laughs> Pakita mo yung motor.
<laughs>
<laughs> Nasiraan kami.
Ayan. Mga tribe, kausap si Makmak.
Wala pa kaming huli.
Hindi ka wala ka pamana.
Walang huli.
<laughs> Ah, sa Yacht Club. <laughs>
Ang naghanap pa ng vulcanizing, walang yan tagal.
Yes.
Wala, tara, tara pa. Ayan, kunti pa konti, pababa. Kunti pa, pababa pa.
Nangyari.
Pababa, pababa.
Ha?
Yan, yan.
Ala, ay.
Ay, ay, nene.
Pero natin sa atin?
Marami daw ah.
Ano ka?
Ayun, ayun ha?
Sa, sa kanila lang.
Ah, sa atin meron.
Ah.
Bakit?
Ganun sa amin.
Ay, sa, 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 sa amin? Naku, wala nga.
Oh, brano sa atin.
Sa amin na meron pisan.
Sa inyo.
Oo.
Naku, wala steak.
Naku, dumali na naman ang ano.
Sa labasan naman mat sa labasan naman matutulog nito tambana. Ah, paano magagamit yung aming aircon?
Ay, di wala electric pala yung ina.
Oo. Yan, ginagawa na mga ka-tribe.
Ha?
Okay, ikaw din meron yan space.
Saan?
Teka, teka, wala space pa. Wala pa.
<laughs>
Saan tumambay?
Isa.
Hindi na.
Ano sabi ng isa?
Babalik na kami.
Pwede po magbubulkan na. <laughs> Sabi ba? Napaibig ako, nako, hindi mo kami magnanakaw.
Sumama nga kami. Kung hindi lilipat sa akin ng pwesto.
Gusto niyo sa space mo.
Ala, naplata naman.
<laughs> Naututan pa. Kuha-kuha sa camera. <laughs> Naututan si Chong Fidek. <laughs>
<laughs> Hello?
Lumakas kayo.
Pasuno rin bata, natalikod sa ano.
Yeah, yeah.
Ha?
Yeah.
No.
Wala ilaw?
Na.
Lagi na kami ah, oh.
Nasa yacht club.
Wala, ayaw.
Hindi.
<laughs>
Yeah, ha.
Ayan.
Ayaw.
Talik.
Ayaw.
Bago sa are.
Nasiraan.
Pabalik na kami.
Kala mo hindi, kala mo na, no?
Naplatan.
Hindi, ang
Sabi niya.
Walang ilaw.
Kamay, mamipit.
Tindahan mga tribe.
Itulak mo, aray. Yan.
Ay, babalik na kami.
Doon. Hihigpitan na lang.
Babalik na kami.
Wala miskin.
Nahuli.
Pulis.
<laughs> Uuwi na kami.
Huli na kay utot.
Okay.
Dito muna pagka ano, baka ako na na I D o kaya rin kinamakmak.
Wow.
Uwi na kami.
Pauwi na kami.
Give it, give it na nakaamoy ng puke.
Tama.
Naka-rolling.
Ino mo ka. Power malobot eh.
Saan ka nagbihis?
Asugay diyan. Ako doon sa likod ng poste.
Ako hindi yan ah.
Wala, di na magpapalit.
Hindi ka sa likod ko agad.
<laughs> Ginawa na.
Oo.
Nagpalit.
Oh, may dala pang extra motor.
Ako din na kompleto.
Ay, magyari yung paltan.
Butit na kagi. Ano ka to?
Kasi ang suba, lagyan natin, palsi.
Jackpot.
Oo. Gumuo nga daw ay. Hindi mo ah. Ay yan, nangyari sa atin.
Doong din. Doong ang utot.
Ina mo.
Halit ang pundi yun. <laughs> Singaw ay.
Samong ay. Putang ina mo. Akala ko kung ano.
Amoy, amoy bulkan.
Amoy asong pre.
Pa, para nag-gender reveal. Kulay asul ay. Ay, kay kay, doon ka daw pag may supre.
Ay, sa uli, talaga, huli-uli ng ahas.
Pero tayo, kung ari hindi umuli, hindi tayo alis doon.
Ala, kinilimutan ko. Si Marlon, nagay mo sa pinto.
Tatakbo na ah.
Sabi ni Melanie, lundan mo daw siya.
May may bayar may bayarin pa akong power bank, nasira ba yung
Ay, ano ba? Alay, power bank na na.
yung power bank nung ilaw?
Pinsan.
Nasira.
Isinihin mo siya, bakit sabi mo yung lokal?
Ah, ah.
Ako may power bank sa amin. Da.
Ah, gutom na gutom na.
Saan kumain? Hindi ka ba kumain kanina?
Hindi ay, at sabi ko may baka may gigig.
Sabo nga'y baka masarap nga ang ulam, may <laughs>
May gigang iihaw ay. <laughs> Iniisip ko yung maganda-gandang iihaw ngayon.
Eh, ako'y kumain.
Ay. Ayan mga chong, tribe, natapos na po yung ating ano,
Wills.
yung ating win. <laughs> At makakauwi na tayo. Yan na nga lang sa kasamaang palad ay hindi po tayo nakapamana. Pero okay naman po at uh, tayo naman po yung naging maayos at ligtas. So paano mga tribe, mga chong, uwi na. Susunod na lang tayo babawi ng ating pagbablog.
Ahas, baka magay lulong.
Ating mga lusob yun. So let's go, let's go, uwi na. Uwi na, bisan.
Hindi.
Ayan na.
Payag ni
Ikaw, <laughs> yan na. Okay na ba yan? Sige, rolling na yan ah.